Ah, sa akin pong mga minamahal na kababayan, isang taos puso pong pasasalamat ang aking pinapaabot sa inyo. Ako po ang inyong lingkod, Mayora Corazon Polintan Almeida. Dahil mula noon hanggang ngayon, ay patuloy po ang inyong mainit na pagtanggap at pagmamahal sa akin. Makakaasa po kayo ng tamang paglilingkod para sa ating mga sa ating bayan at sa ating mga sa aking mga kababayan. Tutuloy ko lang po lahat ang nasimulan ng aking nawalang asawa, ang ating pong Mayor Francisco Frankie Almeida. At sa bago pong henerasyon, News T V, binabati ko po kayo sa isang sa inyong ikawalong anibersaryo, serbisyo publiko at sa ating mga uh, mamamayan. Maraming maraming salamat po sa inyo.